Iba ba yan? Ati lamuyo.
Ah, probinsya, probinsya din dito sa amin eh.
Mm.
Tinatawag dito sa amin na kwan. Ano?
Mm.
Suba.
Ano, taga ano ako, Cagayan Valley.
Kami rin. Cagayan de Oro. Pwede bang tawagin kitang Migo? Migo! Kung okay lang sa'yo. Oh. Kasi bagay yan sa'yo eh. Migo! Yan yan dito sa amin, Bisaya. Ang ganda mo kasi.
Tawagin mo na lang ako, love.
Ah, ang pangit naman.
Mm.
Mas maganda yung bal. Balbal. Balbal. <laughs> Baliktarin mo yung bal.
Lablab.
I love, love.
Ah, loading mo naman.
Eh!
Umiigat. Umiigat si Uncle.
Sabi gini siya. Ah, Migo. Kumain ka na ba, Migo?
Ayoko na nga tawag yan. Parang, parang naman baliw to.
Parang baliw.
Migo kasi dito eh, kapag may ano ah, babae or something like kaibigan mo, ang tinatawag na- namin dito sa uh, amin kadalasan Migo. Migo.
Migo.
Tawag, tawagin mo na lang ako, Dindin.
Dinde? Itong nasa Dragon Ball? <laughs> Ito nasa Dragon Ball. Yung nasa Dragon Ball. <laughs> Hindi. Hindi. Ito nasa Dragon Ball. Yung kulay green. <laughs>
Hindi.
Hindi ko kasi naririnig eh. Choppy kasi dito.
Yang pamangkin ni Piccolo ba?
<laughs>
Para naman, para naman binibenta mo ako.
Kung ibibenta man kita. Kung ibibenta kita, pero ibibenta kita sa kaibigan ko. Pogi-pogi nito. Siya si ano. Ayay. Pogi niyan. Pogi niyan.
Okay. Hindi na naman ito.
Alay.
Nakalike na no.
Mas pugi ka.
Pero dako dikit dako dikit nag daghan dikit nagbaboy.
Dinde.
Hmm?
Daghan kay na sa baboy.
Kumain ka na ba, Dinde?
Nay upat ka buok ato November nanganak upat ka buok baboy.
Kumain ka na ba, Dinde? Migo. Mas maganda kapag Migo yung tawag ko sa'yo. O hindi, Piccolo. <laughs>
Piccolo, ano yun eh, paputok yun eh. Grabe ka naman. Paputok yung Piccolo.
Hmm, paputukan kita.
Eh, <laughs> para kang ano, ha, nasa Dragon Ball. Yung ano, si Master Popo.
Ano daw?
Maganda yon. Anime, search mo. Master Popo.
Ah, kape. Ito mo?
Hindi, pero yung kaibigan ko gusto. Eh, Wigi, ato bangkoy. Ato bangkoy.
Wigi.
Eh.
Wigi boy.
<laughs> Migo, sana, Migo. Eh. Gopo, ganas.
Apa kan tanah eh?
Ah, naiintindihan mo ba ako?
Nagkini ano si
Ano kasi eh?
Ano eh?
Nag, ano, ah, yun lang.
Dire, dire, John, John, dire.
Kamu tak aktor.
Ah, may, may, may kaibigan ako, gwapo rin.
Dahil, kay ito ra si Tingi na to kay lagay mo ka.
Eh, lagay mo mukhang dito. Atay. Hoy, Erwin!
<laughs>
Putang ina ka, Erwin! Tagal mong nawala sa Mindanao, Erwin!
Ayan o.
Hinanap ka na ni Carding. Hoy, buang ka.
Eh, galing. Eh, hi do, hi do.
Laki na dong. Bayot, bayot mga taga.
Hi do. Si Kwan daw, si Dinde. Ito nasa Kwan ba?
Ah, pangalan mo, Pablo?
Dinde lagi.
Hindi ah.
Dinde katong sa Dragon Ball ba?
Kuna Dragon Ball.
Ito kulot rin.
<laughs> Kauban Nobita?
Ito bang ba? Is, is, Isra, Isra John.
Ha?
Isra ba?
Ah, may kwarta eh. Eh.
Ay, may bitinyo lagi.
Oh.
Nasa na dong?
Minta.
Taga, taga Kwan daw siya.
Kikin bali.
Bali.
Cagayan daw.
Kuan mo na.
Cagayan Bali.
Saan? Arsa?
Bro, ba Johnny Bravo?
Nakahikaw daw.
<laughs> Mga taga India na.
Ito oh, nakahikaw oh.
Gigi, gigi. Si
Lulugit
Ah, si Wigi.
Wigi, Wigi lagi.
Wigi.
Oh.
Wigi ito bang?
Yan, si Wigi, nakahikaw.
Wigi yung
Yan pala si Wigi. Binangi, binangi ko.
Kapatid niya, no?
Binangi ko eh.
Tangguko.
Binangi ko eh. Ano?
Hmm, ay, mura mo gid mo yutay sa una ay.
Ito bang ba?
marapog di mo tira one fifty.
Hindi. Brada.
Na, nauulaw kasi siya sa imo.
Wala.
Naulaw ay.
Para dumako yung itlog niya.
Tiyan niya oh.
Para ano, dumako yung ano ko, alaga ko.
Dumako yun, dekado na.
Kasi, kasi ngalan Pablo, gipakita ni Carding.
<laughs> Mura ba?
Jutad. Jod.
Bigo.
Ko ba yan o jutay?
Mura ba Bigo eh.
Awa, Ingol. Senador gid kuan.
Hadlok siya kitag ng sobra asap na.
Kamukha mo yung asset namin dito. Asset Bigo. Hindi ka sana. Kapuwa kayo eh.
Uy, busing.
Ikaw lang pa-escorin ko. Pila magkano sa'yo?
Budol ko nimo mga ka ah. Natulad ko sa imong text sa tong ingka.
Tulungan eh. Bye!